Ika-13 ng Oktobre, taong kasalukuyan, 2023. Ito ang unang pagsalakay sa lupa ng Israeli Infantry sa Gaza Strip nitong Biyernes, mula nang sumalakay ang mga mandirigma ng Hamas sa katimugang Israel. At sinabi ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na kasisimula pa lamang ng kampanya ng paghihiganti. Matindi ang pangako ng Israel na lipulin ang Hamas matapos lumusot ang mga mandirigmang ito sa Gaza. Isang linggo na ang nakalilipas at lumusob sa mga bayan at nayon at pumatay na mahigit 1,300 Israeli. Karamihan dito ay mga sibilyan at bumihag pa ng tinatayang 150 katao bago dinala pabalik sa Gaza. Kaya naman ang Gaza Strip ay naging target ng Israel para kubkubin ng lubusan sa layuning in-neutralize ang lahat ng mga miyembro ng Hamas. At hindi nakakasiguro ang Israel ng pagpapatawad sa mga ito sa kanilang ginawang pagpaslang sa mga walang kalaban-laban na mga Hudyo at mga mamamayan ng ibang bansa. Ang Gaza Strip ay pinamamahalaan ng Hamas at tahanan ng mahigit sa 2 milyong mga Palestinian. Binomba ito ng Israel sa pamamagitan ng airstrike at pinulbos ang mga hideouts ng Hamas. Binura sa mapa ang mga gusali at kung saan nagtatago at nag-ooperate ang mga Hamas. Ayon sa mga otoridad sa Gaza Strip, na 1,500 katao ang namatay sa naturang pagsalakay sa himpapawid. Subalit ito ay simula pa lamang dahil hangad ng Israel na tatapusin ang buong Hamas para hindi na ito muli pang makapambiktima ng mga gawaing terorismo. Alam ng mundo na sa larangan ng digmaan ay hindi imposible na may madadamay na inosenteng sibilyan, lalo na kapag ang kuta ng kaaway ay nakahalo sa mga mamamayan. At hindi ito nais ng Israel. Kaya naman, nitong Biyernes, ang Israel ay nagbigay ng palugit na 24 oras sa mahigit 1 milyong residente ng Gaza Strip na lisanin ang Gaza at tumungo sa ligtas na lugar at tumakas patungo sa timog upang maiwasan ang isang mabangis na pagsalakay.
Agad namang nangako ang Hamas na lalaban hanggang sa huling patak ng dugo at sinabihan ang mga residente na huwag sundin ang babala ng Israel at palugit nito. Natural, kapag lumisan ang lahat ng residente at ganap ng ligtas, may matitira pa ba sa Hamas kapag bumuhos agad ang ground assault ng Israel? Yan ang kinakatakutan ng Hamas. Tiyak silang mauubos. Sinabi ng tagapagsalita ng militar ng Israel na si Rear Admiral Daniel Hagari na ang hukbo ng Israel ay nagsimula ng sumalakay na sinusuportahan ng mga tangke at nagsasagawa ng mga pagsalakay upang atakihin ang mga nag-ooperate ng rocket at missile na mga Palestino. At para sikapin na ring matunton ang lokasyon ng mga hostages. Ito ang unang ground assault sa Gaza mula nang magsimula ang krisis. Nabawi na rin ng Israel ang kontrol sa Gaza border at maraming Hamas ang nasawi dito sa pagbawi ng hangganan. At ito naman ang ipinahayag ni Benjamin Netanyahu sa wikang Ingles. We are striking our enemies with unprecedented strength. At ito ay simula pa lamang. Bagamat ang Amerika ay masugid na taga-suporta sa aksyon ng Israel at handa ang US na ipagtanggol ito sa anumang mga pag-atake laban sa bansa. Nagbigay pa rin ito ng payo kay Netanyahu. Sinabi ni US President Joe Biden noong Miyerkules na ang internasyonal na batas ng digmaan ay talagang mahalaga na dapat sundin ng Israel habang umaatake ito sa Gaza ng airstrike at naghahanda para sa inaasahang opensiba sa lupa. Kilala umano ni Biden si Netanyahu sa loob ng mahabang panahon na isang prangkang tao. Subalit sa kabila ng lahat ng galit, pagkabigo at paghahangad ng hustisya, sinasabing ang pagsunod sa mga alituntunin ng digmaan ay dapat pa ring umiral at gumana. Ang US ang mabilis na kumilos para suportahan ito sa pagdeklara ng digmaan matapos ipadala ni Joe Biden ang US Navy Carrier Strike Group. Ang pinaka-advanced na aircraft carrier ng Navy at ang strike group nito ay dumating sa silangang Mediterranean Sea noong Martes, kung saan ito ay nakaposisyon ang USS Gerald R. Ford Carrier Strike Group upang pigilan ang sinumang aktor na naglalayong palakihin ang sitwasyon o palawakin ang digmaang ito.
Samantala, bukod sa pakikipagpatintero sa mga bomba ay lalong lumala ang humanitarian crisis matapos isara ang tawiran at hindi makakarating sa teritoryo ang mahahalagang supply, kabilang ang gasolina, pagkain at tubig, mga essential needs na talagang napakahalaga para sa mamamayan. Ang mga ospital at residente ay umaasa sa mga generator para sa kuryente ay naubusan ng gasolina at ang pagpasok ng tubig ay apektado ng pagkawala ng kuryente. Ang hospital sa Gaza ay mawala ng kakayahan upang gamutin ang mga sugatan. Paulit-ulit kong binabanggit sa channel na ito na sa digmaan walang mananalo. Dadalhin lamang nito ang pagkawasak mula sa kapayapaan. Ngunit ito ay isang katotohanan na sa simula pa noong unang panahon, ang tunggalian sa pagitan ng mga bansa, kaharian at mga agawan sa teritoryo ay bahagi ng kasaysayan ng mundo. Hindi pa tapos ang giyera sa Ukraine. Hito tayo ngayon, nakikidigma na din ang Israel. At hindi imposible na pati ang China at Taiwan ay mauuwi rin sa giyera at damay dito ang Pilipinas. Kaya naman, mananatiling nakatutok at makialam sa mga isyu tulad nito dahil bahagi ito ng kasaysayan ng daigdig. Maraming salamat sa mga umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan mo ang aking video, pindutin lamang ang like at isubscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Nararapat lamang ba na ang karahasan ay tumbasan ng isa pang karahasan? Nararapat lamang ba na managot ang mga terorista? Ngunit ang paraan ba ng Israel ay tama lamang? Ako po ay walang pinapanigan. Kontra lamang po ako sa terorismo. Maghari nawa ang kapayapaan at unawaan. Hanggang sa muli, El Profesor.